Bakit ba ganito? Bakit ba ayaw mong mawala sa isip ko, Rico? Ayoko na. Ayoko na. Gusto ko nang matigil ang lahat ng to.
Sophia?
Earl,
Sophia, oh. Okay ka lang? What? May problema ba?
meron sana akong gustong sabihin sa'yo tungkol sa kasal natin.
Okay, tamang-tama. Yun din yung agenda ko ngayon eh. Okay. Tumawag si Chloe. Kailangan natin makapag-meeting with Rene dahil papalitan natin yung design ng gown mo. And then number two, pupuntahan natin yung venue. Kailangan natin magpa-reserve kasi 6 months to 1 year ang booking doon. So we have to do it early.
1 year?
1 year, but kung ayaw mo, maghanap tayo ng ibang venue.
Earl, nagbago na yung isip ko.
Ano? Ba't nagbago? Anong nagbago?
Ayoko na ng kasal.
Sandali, ano sabi mo? Ayaw mo ng kasal? Kung kailan nakahanda na ang lahat, magba-back out ka? Ako ba ginagago mo?
Earl, sandali, hindi mo naiintindihan. Nagkakamali ka.
Explain!
Ayoko ng kasal na matagal. Ang tagal-tagal ng preparasyon, naiinip na ako. Mabusisi, magastos. Ayoko ng ganun. Kung magpapakasal tayo, gawin natin agad. Kahit sa West lang muna.
Sorry, I am so sorry. Sorry, hindi ko sinadyang sigawan ka. Okay, akala ko kasi sinabi mong ayaw mo na magpakasal. Listen, I'm so happy no gusto mong magpakasal ka agad. Okay, pero ayoko ng simpleng kasal. Ayokong madaliin.
Earl, ang importante naman, makasal tayong dalawa, di ba? Hindi mahalaga kung maliit o malaki o kung ano man. Ang importante, makasal tayo.
Bakit ka nagmamadali? May humahabol ba sa'yo? Pakinggan mo ako. Ang tagal kong hinintay itong kasal na to. I want it to be special. Gusto ko makita ng buong mundo. Please, gawin natin engrande yung kasal. Okay? That's how I can show everyone kung gaano kita kamahal.